So gumamit tayo ng ano, acetate, P V C acetate pang cover, uh, kabilaan, likod at saka harapan. Tapos ito yung pang cover natin na uh, kulay green, yung pang cover natin sa hardbound. Hindi siya pumayag na Morocco paper yung gamitin natin. At saka yung tape o duct tape. Ayun yung duct tape. So ayan na po. Alright, napakaganda. Good na good mga kabisdak. Okay kayo. Uh, mayroon na naman po tayong bagong tutorial, no? Uh, para doon sa mga baguhan lang sa paggawa ng bookbind mga kabisdak, no? So ito, ito po ang ituturo ko sa inyo ngayon mga kabisdak. Ito po ay uh, plastic cover. So parang tape bind lang po ang gagawin natin mga kabisdak, no? Yan, plastic po yan. Pati din ang likod, plastic din po. Yan, no? Yan. So ang diskarte nito mga kabisdak, mas madali yung trabaho natin. Pag nagbutas tayo ng papel, yan, tapos na natin ibarina yan, isama na natin sa butas itong uh, plastic cover. Yan, para uh, hindi na tayo mahirapan pagtahi. Yan mga kabisdak, no? Yan, so si isinama ko na yung plastic cover. So meron akong upload nito kung paano gumawa ng ganito, uh, tape binding. So parang tape binding lang to, pero gagamit po tayo ng yan, double siding tape po ang gamitin natin. Tapos tatakipan lang natin to dito. Yan, so yan po ang gusto ng customer natin. So ayan, natahi na natin to, no. Lagyan natin ng uh, double siding tape dito. Tapos kabilaan, double siding tape. Tapos light green ang ibabalot daw natin dito. Parang ganito mga kabisdak ko. Yan, itong puti na to, ito na yung double siding tape na po yan. Pag tinanggal na natin, so yan. Ano ang diskarte nito mga kabisdak? Kailangan na natin isama natin sa pagbarina o sa pagbutas itong plastic para pagtahi natin, hindi mahirap.
Ginagawa mo.
Okay, tuloy-tuloy lang. Yan. Tuloy natin. Yan. Tapos pupukin. Yan, mga alog. Alright. Higpitan. So ganito lang mga kabisdak. Sa mga baguhan pa lang, manood lang kayo dito kay Camotes Boy T V. Mayroon kayong matutunan sa ating mga video. Yung mga bago pa lang nag uh, umpisa nitong bookbind. Oh, so ayan na. Tapos lagyan natin ng double siding tape dito mamaya. Ayan. Makakapal po yung plastic na ginamit namin. O P V C plastic po ang tawag dito. So ayan po yan, oh. Ayan po yan. Yan. P V C cover, ayan po. Uh, makakapal po yan. Magaganda gamitin yan sa ating mga softbound o tape bind. Ganitong klaseng plastic mga kabisdak. Ayan po.
Ayan. So mayroong A four, short at saka long na ganyan. Alright. Okay kayo mga kabisdak. Lagyan natin ng double siding tape. Ating double siding tape. Ayan.
Ginagawa mo.
So ganyan lang. Huwag lang natin i-bandang gitna kasi uh, masagwa na. So ganyan lang tayo maglagay ng double siding tape mga kabisdak. So cut lang natin yung sobra. Tapos dito naman. Ayan. Ayan lang po. Cut lang natin. Alright.
Ginagawa mo.
So ayan na. Okay kayo, di ba? So ayan na mga kabisdak ko. Yan, may mga double siding tape na yan lahat. Pag tinanggal natin to, kakabitan na natin ng pang-cover na kulay green. So ayan po. fourteen piraso po ito.
Ginagawa mo.
Tapos, ikutan natin.
Ginagawa mo.
Okay kayo. Ganda. Ayan na mga kabisdak, tapos na. Alright. Ito na yun, oh. Ayan, oh. So gumamit tayo ng ano, acetate, P V C acetate pang cover, uh, kabilaan, likod at saka harapan. Tapos ito yung pang cover natin na uh, kulay green, yung pang cover natin sa hardbound. Hindi siya pumayag na Morocco paper yung gamitin natin. At saka yung tape o duct tape. Ayun yung duct tape. So ayan na po. Alright, napakaganda. Good na good mga kabisdak. Okay kayo. Walo po itong makapal. Ayan, oh. Uh, one inch po ang kapal nitong isa. Walo pong ganito kakapal. Tapos pito po yung maninipis. So ayan po mga kabisdak. Ayan, oh. Diba? Ang ganda mga kabisdak. Alright. Hmm. Giyano lang sa batang bitokon mga kabisdak, no? Sa mga baguhan pa lang, so ganun ang paggawa na. So hanggang dito na lang yung video natin mga kabisdak. Amping sa kanunay.